Ito kamaster, oh, yung bago ng live na 234. Plug in. Yan. 3,750 na ang price nito kamaster. 3,750. So, yan muna i-demo natin. Yo, what's up mga kamaster? I'm back. I'm Gernie Macaya mga kamaster, no? <laughs> So, eto na. Umpisa na natin to. Yung video natin ngayon kamaster, tungkol din naman sa crossover, no? Tutorial sa crossover. In-explain natin doon yung mga frequency, mid-high frequency, low mid frequency, kung ano yung trabaho ng phase invert mga kamaster. So, tandaan nyo kamaster, yung tutorial na ito para sa mga baguhan lang na nag-set up dyan na basic lang. Kailangan nilang matuto para iwas sa mga sira-sira ng mga speaker nyo mga kamaster. So, stay tuned mga kamaster. Op, bago mo kamaster panoorin yung video na ito, huwag mong kalimutan i-like yung video kamaster para maraming makakita ang mga baguhang mga nagsasounds mga kamaster, no? So, bago ang lahat. <laughs> Ang sama ng tingin ng kasama ko dito kamaster. <laughs> Eto, eto. Para sa inyo lahat. Para sa inyo lahat to kamaster, no? Yung mga bago-bagong mag-set up dyan. Ito na, para sa inyo. Bagong lahat, <laughs> kamaster. Sorry, sorry, sorry. Bago ang lahat kamaster, huwag mo kalimutan i-subscribe yung YouTube channel natin, Gernie Macaya. So dito kamaster. At i-hit mo yung notification bell para updated ka sa mga video nating ilalabas, kamaster. So maraming salamat. Oh, bago mo i-click yung video natin kamaster, tulong mo na lang sa akin ito, yung pag-like ng video para maraming makakita. Kasi pag maraming like mga kamaster, maraming like yung video natin, maraming maraming viewers ang makapanood ng video natin. So ano pang hinahantay mo kamaster? Pindutin mo na ang button. So let's get it on!
Zombie Apocalypse.
So umpisa na natin mga kamaster. Ang unahin muna natin ito yung high frequency mga kamaster, yung pang tweeter. So ngayon, kung tweeter ang gagamitin natin kamaster, yung kailangan yung ang magda-drive dyan, Sa tweeter mo, may sarili siyang amplifier. O kaya integrated amp o power amp. Mas maganda pag power amp. Gaya nito, kung ito, yan. Oh, yung tweeter mo, magbubusis yan. Ngayon, ito ang trabaho nitong frequency, nitong kabilaan nito frequency. Kailangan siya, pag naka 3-way ka, yung hiwalay yung magda-drive sa tweeter mo, dapat yung frequency mo, 3.5. Ito, pakinggan nyo kung ano yung pinagbago nila mga kamaster ha. Yan. Magbubusis siya. Ngayon, babaguhin ko to. Yan. Pakinggan nyo. Oh, nawawala yung boses niya, di ba? Ito yung purpose nito, yung mid-high frequency. Yan. Ito yung purpose niya. Para walain niya yung boses. Kasi pag nandito yan, yan, narinig nyo, may boses yung tweeter niya. Naan lang natin para marinig niyo yung boses. Yan. Kung ano yung trabaho nito. Yan. Mamaya yung mga buto na to, yung mga invert na to, i-explain din natin yan kung ano yung trabaho niyan, yung invert na to. Mamaya ipaano ko sa inyo. Oh, yan. Ito muna tayo. Oh, narinig nyo na mga kamaster. Itong high frequency, yan oh, nagboboses ang tweeter mo. Kaya minsan kadalasan yung mga laging nasisiraan ng tweeter, minsan baka siguro dito hindi nila alam yung frequency dito, kaya nasusunog yung tweeter nila. Kasi pag nagbubusis yan, mabilis masira yung coil ng tweeter mo. Kailangan ipitin mo ngayon yung kalansing niya. Yan. Oh. Kailangan pag tweeter, kalansing lang talaga yung tutunog dyan, walang boses. Yan o. Lakasan natin ha. Oh. Di ba? Rinig nyo mga kamaster? Tweeter. Ganon din ang purpose nitong kabila kasi ano lang to, left and right lang. Kung ano yung timpla mo dito sa kabila, ganon din dito dapat sa kabila. Kung ano yung timpla mo dito, dapat ganon din dito sa kabila. Patayin ko tong kabila ah. I-ano ko tong kabila. Oh. Diba? Kailangan ito, kung ano yung timpla mo dito sa mid-high frequency, ganon din dapat dito. Kasi left and right lang yan. Left and right lang yan. Ngayon, yan, pinihit ko na yan. Diyan sa 3.5. Nilagay ko lang siya sa 3.5 para yung boses hindi maiiwan. Mamaya, explain ko na rin sa inyo yung boses. Dapat naka 3.5 lang siya. 3.5K. Yan o.
Diba? Kalansing lang talaga yung tumutunog. Ngayon dito sa kabila, oh, pag nilipat mo dyan, bubusis yan, oh. Yan. Ngayon nilipat mo siya dito. Ay, ito. 3.5 din. Kung ano yung dito, ganun din dito dapat sa kabila. Ayan, oh, tingnan mo. Pakinggan nyo. Di ba nawala na kasi naka 3.5 siya. Yan. Yan yung trabaho niya. Yan. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, yung mga baguhan, para sa inyo to. Basic lang naman to. Ito lang naman yung tandaan mo dyan, yung frequency nitong dalawang to. Low mid tsaka mid high. Itong dalawang ganito. Dalawa lang kasi kabilaan lang naman yan. Left and right lang. Yan. Kailangan pag-aralan sa mga bago dyan na hindi pa masyado alam kung paano ang setup ng crossover pag nag 3-way ka. Ganito. Yung iba kasi ang dami-dami ng mga crossover, dami-dami. Magkakaiba naman ng use yun. Yun. Ito basic setup lang to. Sa mga baguhan na wala pa gaanong alam na nag ano pa lang, nagtawag nito, nag-aaral. Yan. Ito para sa inyo to. Tweeter. Ito lang kasi yung pang-testing natin dyan. Two-way speaker lang to na powered. Pero yung lahat naman yan mamaya magagamit natin. Mamaya explain ko to sa inyo ha, kung ano ang use ng invert. Yan. Ayan na mga kamaster, no? Na ano ko na natin yung high frequency. Kailangan yung high frequency mo naka 3.5 lang yan siya. 3.5K. Pwede mo naman lagyan ng konting boses yan para medyo may lagatik. Pero pag ginanyan mo, ipit talaga. Kaya mas maganda talagang ipit kasi hindi gaano yan sirain sa tweeter pag ipit. Oh, tama na tayo dito sa kalansing, kamaster. Ngayon lilipat natin yung ano dito sa likod, yung XLR. Pupunta tayo sa boses. Pupunta naman tayo sa mid dito, sa mid. Mamaya dito pa rin natin gagalawin yan, yung mid dito pa rin. Tsaka dito. Pag mid dito, tsaka dito na. Dalawa na yan pag mid. Pag sa high, isa lang. Ito lang. Pag mid, dito na kasi low mid yan eh. Dito na, dalawa na. Yung dalawa na yan. Lipat natin. Lipat natin yung XLR. Ayan, ayan mga kamaster, no? Nalipat ko na. Ayan, oh. Yan yung tunog niya. May kunti siyang baho pag nakababa to. Yan, mid.
Narinig nyo, may bass siya ng konti. Kasi nakababa to. Naka 45 dB siya. Ngayon, pag nag-mid ka, kailangan ito naman yung gagalawin natin, kabila, yung low mid. Pwede rin dito, pero ito kasi nakaset up na yan sa high, okay na rin naman yung boses dyan. Dito, naka 3.5. Ngayon, taas natin. Yan. Mabase siya kasi nakataas yung ano, nakababa yung frequency niya. Ngayon, itataas ko. Tataas natin ha, babaguhin natin. Pakinggan nyo yung pinagkaiba. Ayan o. Nawawala na siya oh. Naririnig nyo? Ah. Wala na siyang bass. Baba ko. Be-bass yan oh. Yan. Kaya minsan yung iba dyan pag nakababa to, tapos nagbe-bass yung mid niya, minsan nagko-cause din niya ng sira ng speaker. Kasi dapat boses lang, nagbabaho siya. Kaya nagko-cause din niya ng sira. Ngayon, babaguhin natin to. Dapat ang tamang frequency natin dito para hindi matigas yung mid niya, at hindi rin matigas yung low niya. Yan. Ngayon, volume natin yung mid. Taas natin. Yan. Di ba nagbabago? Nagbabago yung tunog. Palit tayo ng music mga kamaster. Palit tayo ng music.
This is DJ John Sexy of Sibalo Antique, powered by Team Lanzadero of Antique.
Yan o. Pwede mo rin taasan mga 150, 170, yan.
From the rising star of Western Visayas,
Tingnan nyo.
where the mountains meet the sea.
Dito na lang natin gamitin para isama natin yung high. Lipat natin yung ito sa kabila.
Mid tsaka high lang to kamaster ha. Mid tsaka high. Yan o.
Antique Mix Club DJs.
Oh, di ba? Ah. Ah. Yan. Tama lang yung mid. Tama lang yung pitik ng mid tsaka pitik ng high. Match lang siya dun sa music.
DJ John Sassy Remix.
Kung gusto mo lagyan ng bao, baba mo to. Diba? Nagbe-bass siya. Akyat natin. Kasi kung may bass ka, kailangan pitik lang yung mid mo.
Iluga ko bala, Noy?
Oh. Diba? Tama lang yung high niya. Pwede mong volume. Ano lang. Match lang yung mid niya tsaka high. Match lang. Yan o.
Ito kang mga Antiqueño.
Tama lang yung mid niya. Yung high niya, tama lang din yan, oh. Yan. Narinig nyo na, kamaster. Tama lang talaga yung timpla niya.
K K K
Yan. Yung kinis, tama na. Yan.
K
Kung ano yung timpla mo dito sa kabila, ganun din dito dapat sa kabila, kamaster, ha. Yan. Ngayon, yung mid, ayan na, ha. Kailangan naka, ano, kasi yan, tingnan na. Pakinggan nyo, ha. Pag binago ko yan, pag binago ko to, nawawala ang tweeter niya, no? Oh. Ang tweeter niyan may boses. Yaw, narinig nyo? Kaya, mabilis masira yung tweeter dyan. Kailangan naka 3.5 lang siya. Yan, kasi pinatay ko yung mid. Oo.
From the rising star of Western Visayas,
Oo. Kung ano yung timpla mo dito sa kabila, dito, ganun din dapat dito sa kabila, kamaster.
where the mountains meet the sea, this is Antique Mix Club DJs.
Yan. Okay na, naiintindihan nyo dyan. Pag hindi nyo maintindihan, kamaster, eh, step by step nyo. Pag binaba mo to, magbe-base yan. Di ba? Nagbe-base siya. Frequency kasi ito ng low mid. Taas natin para maipit.
DJ John Sassy Remix.
Tama lang yung mid niya. Kasi pag nilagyan natin ng boses siya, ng bass yan, mababagay na yan doon. Ngayon lipat, ito,
Iluga ko bala, Noy?
tapos na tayo sa tweeter, sa boses, yan yung boses. Ngayon yung sa tweeter, gamitin naman natin sa bass. Tanggalin ko yung sa tweeter.
Antique Mix Club.
Nilipat ko siya sa low mga kamaster. Ayan oh, wala na siya. Kasi yung gamit ko kasi active lang. Pwede naman yun sa lahat. Kahit i-testing mo dyan yung pang low, testing mo dyan yung tweeter, yung mid, pwede siya. Yan yung mid oh. Meron siya. Ngayon, tingnan mo yung bass. Meron na yan. Oh. Oh. Tamang-tama lang talaga siya, di ba? Tamang-tama lang. Ngayon, lagyan natin ng boses.
Best good job.
Wala lang tayong tweeter, kamaster. Oh. Rinig nyo na. Oh. Wala lang yun kalansing kasi tinanggal ko. Dalawa lang kasi input niyan. Oh. Tingnan mo, match lang yung boses tsaka kalabog. Oh.
Mix Club.
Kung ano yung timpla mo dito sa kabila, ganun din dapat dito sa kabila. Kasi left and right lang yan. Oh. Oh. Lakas-lakasan natin para marinig yung konti.
From the rising star of Western Visayas, where the mountains meet the sea, this is Antique Mix Club DJs.
Tama lang. Wala tayong Twitter eh, nakababa yan. Yan, kamaster, no? Narinig nyo na, na alam nyo na kung ano yung trabaho ng frequency. Yan. Ngayon, yung trabaho naman nito, yung invert na to. Yung phase invert naman ang i-explain natin kasi isa lang naman ang explanation dyan. Ito lang ang tandaan mo, yung frequency mo dyan sa crossover, 3.5 tsaka 170. Pwede ka mag 170 dyan para medyo tumigas konti yung bass mo. Yan o. Yan, yung bass yan. Bass naman. Ayan, pag pinihit mo yan 235, yan o. Matigas. Diba? Matigas siya. Kailangan mga 270 lang para swabe lang yung tunog. Kasi pag malakas yan, pag malakas yung bass mo, tapos sobrang tigas, pag nilakasan mo yan siya sa mixer mo, lalagapak ang tunog niyan. So, ayan. Yung trabaho ng low naman, kamaster, ayan o. Ito lang naman ang ano mo dyan. Tigas lambot lang naman ang ano mo dito. Dapat ang ano mo dito, mga 170 lang yung ano mo. Mga 170 lang yung frequency ng low mo. Kasi tingnan mo, pag binago mo yan, matigas na siya. Kailangan dito ka lang. Mga 170 yan.
So, tapos na tayo kamaster sa low mid. Yung frequency ng low mid high. Medyo mabagal naman doon yung sinabi ko. Tandaan nyo lang ito. Kung ano yung timpla mo dito sa kabila, ganun din dapat dito sa kabila. Para hindi siya magbabago. Tapos ito yung use nitong invert na to, pagbaliktad po yung polarity mo niyan. Yung invert na to, phase invert. Phasing to ng speaker eh, phasing. Kung baliktad yung polarity niya, iiba kasi ang tunog noon. Ngayon i-example natin yan sa mid. Ito, gawin natin puro mid. Yan. Sa mid ko na yan nilagay kamaster, no? Yan, oh. Oh. Yan. Ang trabaho nitong phase invert, yan, patunugin natin, ha. Pag pinihit mo to, yan, oh. Oh. Yan yung tunog niya. Ibig sabihin, baliktad yung polarity ng speaker mo. Pag baliktad, eh, ngayon, tama yung polarity ng speaker natin, kailangan hindi siya nakaano. Kailangan hindi siya nakailaw. Pag halimbawa, ganun yung tunog ng speaker mo, yan, tingnan mo. Ibig sabihin, baliktad yan. Yung nag-aagawan yung tunog, parang pag gumitna ka, puro gilid lang yung tunog niya, ibig sabihin, baliktad yung polarity nun. Yan yung trabaho nito. Halimbawa, nakaganyan, tapos pinakinggan mo sa harapan, gilid yung tama ng tunog niya, pindutin mo lang yung isa. Itong isa. Pindutin mo lang yan para maging normal siya. Yan, tingnan mo ha. Malalaman mo yan kasi pag nilakasan mo dito, maganda yung tunog niya. Pag pinihit mo to, pumapangit. Ibig sabihin, baliktad ang polarity niyan. Yan yung trabaho ng invert. Baliktad ang polarity niya. Oh, no. Yan, patayin ko, gaganda yan. Ito kasi tama ang polarity niyan. Sakto siya. Ibig sabihin, naka-off siya. Yan, oh. Dalawa yan. Hinaan mo man din kabila, ganun pa rin yung tunog ng kabila. Hinaan mo yung kabila, ganun yung tunog ng kabila. Pag sinabay mo sila, lalo lang lumalakas.
Tayo'y sumayaw. Katawan ay igalaw.
Yan. Yan na yung trabaho ng phase invert na to. Yung phase invert na yan, yan yung trabaho niya. Yung low cut naman na to, ang trabaho nito sa bass. Pag nilow cut mo siya, yung ikakat niya ng konti yung baho. Hindi niya gaanong palalakasin. Yan lang ang trabaho ng low cut.
Oh. Naintindihan nyo na, kamaster, ang trabaho nitong phase invert na to, ito, yung mga switch na yan, yung switch na to, pagbaliktad ang polarity mo, gaya niyan, tama yung polarity mo, tama yung polarity, naka halimbawa, example lang, ganyan.
Antique Master DJ.
Oh. Pag binulyo mo dito, maganda. Pag dinagdagan mo siya sa kabila, humihina siya. Ibig sabihin, baliktad yung polarity. Halimbawa, kung tama doon yung pagkakabit mo, kasi meron kasi minsan sa factory na baliktad yung polarity, kahit nakalagay doon tama yung polarity nila na pula, itim, parehas, minsan kasi hindi talaga ma-perfect na ganun. Minsan, baliktad. Kaya minsan, ganyan na yung volume mo, tama naman yung nakalagay mo dito, hindi naman siya umiilaw, tapos ganun yung tunog, pindutin mo lang yung isa. Yan, iganyan mo lang yung isa para magpantay yung polarity nila. Yan yung trabaho ng phase invert, kamaster. So, ayan. Hanggang dito na lang tayo, kamaster, no? Na-explain na natin yung trabaho ng crossover sa mga beginner dyan na bago pa lang nag-uumpisa. Para sa inyo to, mga kamaster, yung kaalaman na to. I-share natin yung mga gustong matuto mag-set up ng mga sounds nila sa bahay. Yun. Pag nag-3-way ka, ganito ang setup sa pag 3-way mo. Yung ito lang naman, pag nag 3-way ka, ito lang ang gagalawin mo dyan, yung frequency na to. Pag nag 3-way ka. Ngayon, kung 2-way setup ka lang, babaguhin mo lang to. Yung mid-high frequency. Ilalagay mo lang siya sa 9.6. Pag 2-way setup ka lang, dalawa, yung mid tsaka tweeter mo magkasama. 2-way setup ang tawag doon. Dito mo lang siya, ibababa mo lang to. Ibababa mo lang yung frequency niyan para magkaroon siya ng tweeter. So ganito, para malaman nyo, i-testing natin pa sa two-way setup. Pag naka two-way setup ka, sa mid ka maglalagay ng XLR mo. Ito pa rin ang volume mo, dalawa. Yan. Naka two-way setup yan, yan oh. Diba? Diba meron na siyang kalansing? Pag pinihit mo yan, nawawala ang kalansing niyan, kamaster. Kailangan nakababa siya.
1, 2, 3,
Yan. Pag two-way setup lang yan, kamaster, ha. Ganon din yan sa kabila, kamaster. Yan, oh. Diba? Ito dapat ang volume mo pag naka two-way ka lang. Ito lang. Kung maglagay ka dito sa high, kamaster, ito naman ang babaguhin mo. Dapat dito siya sa kabila. Yung ito.
Yan. Tandaan nyo lang, kamaster. Madali lang naman ito. Ito lang yung babaguhin mo. Pag two-way setup, yan, ganyan dapat ang forma ng low mid frequency mo tsaka mid high frequency. Ganyan ang forma niya. Yan, 9.6 tsaka 170. Ito, hindi mo na, wag mo na itong baguhin. Tama, ito lang ang babaguhin mo. So, ayun o, ayan o. Tingnan mo. Diba? Diba? Tama pa rin. Oo. Yan yung setup ng two-way. Dapat ganito for two-way. Pag naka 3-way ka, baguhin mo lang to. 3.5 mo lang yan. Kung may magdadrive ka sa tweeter na ampli. Yan. Ganyan ang forma niya. Kung ano yung timpla mo sa kaliwa, ganon din yan sa kanan. So, ayun mga kamaster, maraming salamat. Sana matutunan nyo yung ganyang setup. Basic lang yan, kamaster. Basic lang. I-share ko lang yan sa inyo yung mga gustong mag-aral sa setup natin. Ayan, ayan na. Para sa inyo yan. Thank you mga kamaster.